Yan, magandang araw mga kabukid. Yan, nandito ulit kami sa farm. Mga four days ata kami umuwi ng Mabalacat. So ayan, ay may bunga na yung ano natin, oh. Kamyas. Ayun pa sa taas. Saka doon. Kunin na natin yung mga matatanda. Yan. Kasi kakaalis lang nila Bapamboy, may dala silang mga gulay. Ayan, ampalaya, talong, upo. Dami oh. <clears throat> Tapos nakapagtanim kami ng mais dito, hindi ko na i-vlog nung isang araw dahil magdidilim na nung tinanim. Yan, tumubo na rin. Dito itatanim beans. Ito beans. Saka manuro. Ito manuro, masarap yan. Tapos yung mga pakwan to. Pakwan. Tapos may tanim din kaming kalabasa. Yan. Kung mapapansin nyo guys, iba yung dahon dahil kalabasa sa Canada yan. Yung mais galing din ng Canada. Pakwan galing din ng Canada yan. Tingnan natin yung mapapaasenso natin dito. Tsaka lahat ng dalang ano ni tatay ko, galing lahat ng Canada. Ito na rin mga bayabas na apid ng guapol din itang. Yan, guapol. Guapol. Ito, uh, rambutan. Hindi ko alam anong variety pero magkaiba sila nito. Rambutan din to eh. Yung dahon nito. Tsaka yung dahon nito iba. Tapos yung isang bayabas. Nano yung house kayo nitang?
Thailand, guava.
Thailand. Thailand guava. Siguro doon na maitatanim yan.
Pagdating ng panahon, marami tayong prutas dito. Naka-ready na ata yung pagtataniman nila ng ano. <clears throat> Ayun. Dito na maitatanim yan. Tapos update dito sa mini fish pan. Wala guys, talagang ah uh, malalagyan ng tubig tas matutuyo agad. Pero ano rin, papasukin pa rin namin ng tubig. Sayang eh. Baka hindi pa sawa sa tubig dun sa ilalim. Sinisip-sip pa. Pero subukan pa natin. Sayang yan eh. Uh, bibili lang ako ng diesel, tas pa, yung fish pan, papatubigan yung fish pan, tas papatubigan din to. Ayun, tatanim na ni tatay yung Thailand. Di pa ako nakitang bunga ng Thailand na bayabas eh. Maluto yan ang bunga yan, ta? Ayan, pula din daw yung bunga ng ano, Thailand na bayabas. Update din sa mga bibi, may nangingitlog na rin. <clears throat> May nangingitlog na rin. Oh, ba't wala yung itlog? <laughs> Ayun. Yan yung itlog guys. Apat. Lima. Lima ng itlog. <laughs> Sumali yung sisiw. Kasama ng nanay niya, tas hindi na naka-umalis yung sisiw. Ay! May sakit. Ah. Meron tayong saging. Ayan. Ah. Kailangan natin by Sunday kasi nahinog na. So magkakalburo tayo. Mamaya, papakita ko yung process ng pagkalburo ng saging natin.
Ako man natin ako matuwa kang saging kan.
Isa ko sa ninda naman ng pispan na yan datang kami, ini menuling.
Na.
Ang pinda naman ng pispan.
Oh.
Ano pa dyan datang kami, ini menuling.
O, siyempre mo may daragdagan eh.
Garden na. Pamatakutan kay sabi ba?
<laughs> Mararo.
Ang pora yung asan, medyo may, masan kitang molasses ne?
Kuha mo ko.
Magana na lang mamang.
Oo.
Mm.
Masan kitang molasses.
Ah, pipigtalin mo na lahat ng bunga. Tapos kakalburo. Meron tayong bisita. Ayan, harvest sila ng sili and kamatis. Malami kailan ng kamatis ta na. Dapat yan maglanat kaya kayo nila kotal.
Kamatis.
Maligoso pa pala oh.
Gusto mo kamatis? Pero magdadala niya. <laughs> Wala ko.
Ha?
May okra pa, oh.
Kamatis.
Oo man, wala pa. Ano pa.
Ang liliit ng ano, may bunga na siya.
Gusto niyo kamatis?
Gusto ko kamatis?
Oo, ah.
Uy, ko, ano, mag-harvest ka.
Ito pang mo na.
Wala ko cellphone dito.
Yung hinog lang, hinog.
Ay, ano naman na, may password naman eh.
So ayan na guys. Dito iyaan yan ilalagay.
Dapat aldo, malulo. Hindi ninyo. Ay, busbus yata ini eh.
Na?
Busbus ini, oh, dapat yun yung cover.
Oo.
Kasi singo yung kalburo.
Tama yan.
Uwa.
Tape po.
Uwa.
Yan yung kalburo. Kabit mo kayong kaya.
Na.
Kalbawan niya.
Masasi laki ini, oh, malapad. Ma makahilo.
Malati ah.
Ay, malapad lang. Hmm. Ito lang lang. Nagarin eh.
Hindi na ako.
Uwa, yung kalburo, kaya tami kabit. Bal ng dyaryo. Ating kandyaryo, mantong kandyaryo kanya.
Kaya ba? Ah, mm.
Akin ini, buo-buo. Potang mikay. Malaso yun. Ano mo? Ah, potang malaso yan, naki me, lumbag yang anin. Ayan, makanya mo. Oh.
Amo.
Ay kami may kalimutan.
Oo, busal niya kaya, no. Oh, yan eh, panakpan mo no kanini. Wala nang gaya rin eh.
Wala, wala na rin. Yung pangwabi ng permit diyan kay.
Sino kayo ni. Oh. Ayan eh.
Metong kanyan ba?
Hanggang ating kasako, hanggang makanya niya mo. Oh.
Safe niya muna.
Wa, basta ay sisingo.
Mm.
Ayan, makanya no. Oh, ne.
Guys, ibabalo lang ng papel ang kalburo.
Baka may tatanong ng bayad mo kanya mo to.
Na, ali naman makakain ni kanini, kabang makanya na bato-bato la, alila. Liban mo potang me, me kain na.
Niya basa.
Matatanong, matatanong yung bayad mo, kalburo ka ba?
May laso na.
Lang bayad mo yung bayad.
Potang may laso na kan kay. Hanggang kay mangga makanya. Potang kalburo mo mangga.
Dahil ko rin sa mga narbes,
<coughs> Ari yung keng.
Ayan, makanya mo.
Amo ba? Am, am.
Oh. Kanyan mo kita.
Ulitin mo yung bap. <laughs> Elin to, elin to.
Oh.
Ulitin mo yan.
Oh, lalagay sa kalburo.
Up. Okay.
Ayan. Oh. Tapos tatakpan. Oo, sarado.
Hmm, sara ko niya po to.
Ayan.
Tip niya po to.
Tape mo na lang.
Dumi nila, nagdadala ng, nagdadala ng ano.
Yari na, bap. <laughs> Na, may taulitan. Nahuli tayo, guys.
Hindi, kunwari lang, nag-harvest ulit sila.
<laughs>
Kunwari pumipili.
Bawal ang mariposa kahit maliit lang.
Kailangan niya rin video itang karin yan.
Ah.
Pag nag nagano siya, kakalat yung uod, wala.
Kabidyo po kayong palanggana. Kaya di na hindi takda naman.
Lagyan mo lang sa lalagyan tubig.
Konti lang. Para hindi mamatay.
Wala ng tubig parati.
Mga ganun lang po. Ayan. Basta nababasa lang.
Kaya para maano lang yung ugat niya.
Naba, opo, nababasa lang yung ugat.
Ganda oh.
Ang ganda nga ng ano eh. Baka ano, masarap.
So yun guys. Tatanim sina tatang ng ano, ng mangga. Ay, yung dalawang ano dito na ilipat na rin. Kasi hindi na arawan. Bago tayo nga sa kabila. <laughs> Halos sa kabila, sama na sama sa akin. Bukan natin hingin kay Bapan Jun. Ito, naitanim na dito yung dalawa. Hindi ko alam ano to eh. Lansones ata. Tapos dito nagtanim ng mangga. Ito. Ayan, galing kay tatay ni Jen, asawa ng kapatid ko si Mike. Apple mango daw. Yung isa dito. Butol lang kanyan din. Ay, bo.
Hindi pa kayamot. <laughs>
Balas balas ata. Balas balas.
Lagyan ng pataba, chicken manure.
Ano pa ko mo wala na kung bilang.
So yun guys, tatanim na rin natin tong rambutan. Tatlo. Ah, lula ng maragol. So ayan na nga guys. At hindi natin na videohan pero naitanim na, na naitanim na nila tatang. Yan, tatlo silang rambutan yan. Siguro after three to five years, three years, magbubunga na yan. So makapag-enjoy na dyan sina Spade, sina Zane, Sanaya, mga ano, pamangkin o, at, or apo nila tatang at mama ko. Anyway, ma ano pa rin naman, matitikman na matitikman nila yan. Nalabas na yung tubig guys. So ayun guys, Naka, nakalimutan ko na naman videohan. Parang so nagtry tayo ng uh, tawag dito, grafting ba ang tawag dito? Grafting. So ito, Illinois, Illinois Mulberry. Kumuha tayo nung um, ano kasi <laughs> kalimutan ko na pati mga variety ng mga tanim natin.
Ito, ibang variety ito eh. So next vlog, nakalimutan ko lang. <laughs> Ah, kumuha ko ng variety nito. Kumuha ko ng variety nito. Yun yung ginrap natin dun sa Illinois. Bali, magkaibang ano sila. Magkaibang variety. So by tomorrow morning, kukuha naman ako ng ibang variety to. Ah, hindi, ito hindi ko lang anong variety yung galing sa kinabapanjo niyan. Malalaki din ang bunga. Kaya kung mga variety niyan, tatanong siguro ako dito sa isa. Ganyan din ang gagawin ko dito. Magti-trim na kasi ako. So mag-try na rin tayo ng ganito. Pag nag-workout to, once na nag-trim ulit tayo ng ano, ng sa mga native natin, sila naman ang ilalagay natin. Mga ganito. Ang Illinois, yon, yung malalaking bunga. Kasi ito native natin guys, maliliit lang ang bunga. Uh, stable na kasi ang roots nito. Anyway, ito kasi ginagamit ko na lang to para sa uh, talbos dahil niluluto ko yan. Siguro ito na lang pagpapraktisan natin sa grafting. Yan. Ito kasi pag lumabong na yan, tatalbo pa. By Sunday may bisita tayo. Pagluluto ko ulit sila ng um, talbos. Uh, nag-request sila dahil nasarapan sila last time na pinagluto natin sila ng uh, uh, mulberry. Talbos ng mulberry, ginataan. Ayan. Ayan si mama galing sa kabila. Ewan ko anong kinuha niya. Kaya puno na yung ano natin, fish pan, pero pinapa ah, pupunuin ko pa yung isang maliit dun sa ano, ah, thirty minutes lang yan, puno na. Oh, sana mag-workout to. Hindi ko lang na-videoan. Next time, bukas, bibidyoan natin. So ayan, nandito na tayo sa maliit na fish pan. Okay, pumapasok na yung tubig. Sana mag-work to. Ilang araw na laging natutuyo. Hindi tayo makakapag ano ng isda <laughs> dito pagka ganyan. Sana mag-workout. So mandang kung uh, after thirty minutes siguro or one hour, goods na to, puno na. Yan, patayin natin. Ang bala ko pag magpapatubig tayo ng mais, yan, pupunuin yung fish pan, papasukin dito, papalabasin doon, papunta sa mais natin. Para talagang magsasawa at ang, ang ano nito. Nga na medyo matagal yun. Gagabihin tayo. Siguro ang gagawin ko, madaling araw, mga three or four, patubig na tayo.